Hello everyone! This is Rhoda Sicat po na taga Paris, France. Matagal na po ako sa company ito. Napakasaya ko po kasi dumating yung innovation ng company. Nagkaroon tayo ng insurance. And dito po nakita ko na pwede pong isama, merong package doon na pwedeng pampamilya. Doon po ay tuwang-tuwa ako kasi eto na yung chance ko na ma-coverage ko rin ng family ko. So last September twenty twenty-one, uh, bumili ako ng isang package na i-covered ko po yung mga family ko, mga kapatid, at saka mga ilan sa pamangkin. Yung pangyayaring yun ang tumulong na malaking bagay sa amin. Yung kuya ko po nahulog,
Noong March eighteen po, dakong alas dos po ng hapon ay nagdilim po ang kalangitan. Nagbabadyang bubuhos po ang malakas na ulan. Kumo bagong gawa po ang tindahan namin, kaya naisipan ko pong lagyan ng tolda sa taas. Samantalang inaayos ko po ito, bumuhos po ang napakalakas na ulan. Nung kalakasan po ng ulan ay bigla po akong nadulas. Yun na po ang pangyayari, ang aksidente. Napakabilis po ng pangyayari. Dumausdos po akong pababa, napakabilis. Tumama po ang aking ulo sa semento. Nawalan na po ako ng malay noon.
fourteen days po siya sa I C U. Inabot ng eighteen days pati-pati pagpapagaling niya sa hospital.
Sa awat tulong po ng Panginoong Diyos, nakarecover naman po. Kasalukuyan po ay nagpapagaling pa po, may konting hilo, may konting sakit ng ulo, pero papagaling po, papabuti po ang aking kalagayan.
Ngayon, yung eighteen days na yon is pag titingnan mo, malaking bagay po siya, malaking, uh, uh, mahal, magastos.
Ang isa po sa ipinagpapasalamat ko ay kinuhanan ako ng kapatid ko na si Rhoda ng SealPro. Malaking tulong po ito sa amin sapagkat na-reimburse po yung naging gastos namin sa ospital dahil po sa OrbiX Victus International
Kung siguro kinuha ko sa savings ko, paano kaya, uh, kung wala kang pera, kung wala kang savings? Yung mga ganong pangyayari sa family, minsan ano po eh, hindi naiiwasan talaga. So tulong-tulong,
para sa atin, sa amin po, lalo sa ganitong panahon po ng kahirapan na napakalaking halaga po ng naitulong sa amin. Ngayon po, May eighteen, taong kasalukuyan, twenty twenty-two, ay natanggap na po namin yung reimburse nung nagastos po namin sa hospital na two hundred nine thousand na nakacheke po. Sa panahong ito po ay napakalaking tulong nito para sa atin. Maraming maraming salamat po, OrbiX Victus International, sa napakalaking tulong po ninyo sa amin. Salamat po ng maraming marami.
buong family po namin nagpapasalamat sa tulong ng company. OrbiX Victus is isang bagay na, uh, malaking tulong. Maraming salamat po.